Ayan na!
Grabe. Grabe naman yung kapingyo, naipon na doon, oh. Hala!
Tara.
Jackpot! Ayun na! Ayun, oh. Ayan, mapagpalang hapon po sa atin lahat, mga katropa. Ayan, nandito tayo ngayon sa Tagong Ilog. Dito sa maraming tilapia, mga katrops. Kasama natin si Kapengyo.
What's up, mga kapengyo?
Tara, Kapengyo, simulan na natin ang paglalambat dito.
Simulan na natin.
Para naman eh makahuli tayo ng ating pang-ulam.
Ano bang gusto mong pang-ulam?
Siyempre walang iba, tilapia nandito. Tilapia ang huhulihin natin.
Ayaw mo ng dalag?
Oh, sana kung may dalag.
Ay, ano?
Ay.
Ay, hindi pala dalag yan.
Dalaga yun.
Dalaga. Susundan natin si Tropa Pits. Dahil sa kanyang... Bibili mo! Ayun, dami! Ang lupit mo! Isa kang alamat, katropa!
Nawala sa libro.
Alo!
Ayun na nga oh.
Alo, alo, alo!
Grabe naman.
Nagkulungan na! Katropa!
Ayun na nga.
Oh! Sige lang, katropa! Ayan na, nagkukuluan na sila!
Dami.
Sobra! Hindi lang madami!
Ang dami-dami.
Uy, ang dami-dami!
Yun.
Kasi katropa, oh. Hindi na niya alam kung saan niya hihilahin.
Dito tayo.
Kahit saan!
Para direct.
Ayan, oh! Alo!
Uy, nakawala na yung isa.
Ay, hindi!
Grabe naman yung mga katropa oh.
Grabe naman yan, katropa. Yung ginagawa mo.
Saan tayo kami?
Dito.
Yan.
Ayan. Ay, nakawala na lahat!
Huwag!
Ano ba yan?
Ay!
Ay!
Ayan. Oh.
Yung 50 naging 10 na lang.
Ha! At least may huli pa rin. Mwek. Doon ka sa kabila.
Saan? Dito. Isa kang alamat.
Wala sa libro.
<laughs> Tropa.
Ay! Ay! Grabe naman.
<laughs> Pinapasaya lang kita.
Minekos mo. Minekos-mekos na nga ni Kapingyo yan.
Ayan si katropa, oh.
Yun oh. Grabe. Oop. Ayan mga katropa, shout out po sa mga viewers natin.
Grabe yan si katropa. Ayan, oh.
Sa mga walang sawang nanonood sa YouTube channel natin mga katropa. Ayun.
Shout out po sa inyong lahat.
Shout out po. Yan.
Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
Grabe naman, hindi ka parang galit na galit.
<laughs> Narinig ko yun sa ano? Kung sa oo.
Birthday. Yan, shoutout po kay Ma'am Paz at Sir Jesus Ilyasar. Yan, shoutout po sa inyo.
Yan. Solid na solid po yan.
Solid po yung viewers na kay Ma'am Hermie Castro. Yun. Shoutout po. Kay ano, Kim Soriano.
Ma'am
Yan.
Ma'am Emerald, si Ma'am Regine Emerald.
Shoutout po kay Ma'am Regine Emerald, kay Ma'am Agnes Gabrilio. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Jima Bland, yun, shoutout po sa inyo, ma'am. Kay Ma'am, shout out po.
Anong shot po tayo? Ay, shout out. <laughs> Kala ko kay Ma'am Gemma Bland, shot po tayo.
Ano, shout out po. Grabe ka naman kaping.
<laughs> Shot po tayo. Shout out pala yun.
Shout out.
<laughs>
Yan, dahil magbe-birthday daw po si Ma'am Paz Eliasar. Yan. Happy, happy birthday po sa inyo. Sana po ay humaba pa po ang inyong buhay. Humaba pa po ang iyong, ayan, maraming kaarawan pa po ang dumating sa iyo.
Ang lupit ni Katropa, oh.
Ang dami.
Sige, Katropa. Kuhanin mo na lahat yan.
Grabe. Malapit na pong umuwi si Katropa. Kunting tulog na lang.
Isang linggong tulugan na lang.
Ang linggong tulugan na lang, uwi na si Katrops. Welcome to the Philippines na.
Welcome to Philippines. Welcome to Manila.
Welcome to Manila. Yan.
Grabe.
Habang nandito pa rin tayo ay maglambat pa rin tayo mga katropa. Lambat-lambat pa rin. Yun, oh. Grabe naman yan. Uy! Op, op, op. Grabe yung baha dito, kaping yun, no?
Nabot dyan yung ba? Oh.
Layo niya, no?
Ito.
Sa dulo. Tapos dito.
Tagos galing dito sa taas yun.
Galing sa taas, baka binuksan nila yung ano yan, dam.
Oo.
Kasi ikaw ba naman na umulan ng isang araw kalahati. Eh, talagang.
Nagdamaga na ng lakas pa.
Tapos malakas pa.
Yung buhos eh, parang hindi buhos eh.
Parang buhos lang eh. <laughs> Kaya pinapasaya lang po namin kayo mga katrops. Para naman ay masaya tayo lahat.
Oo. Everybody happy!
Everybody happy. Yun. For the first time mga katropa, makikita ko na yung aking anak.
Di ba pa nakita ang personal?
Hindi pa. 5 years. 5 years.
Mamaya sabihin sa'yo, kuya. <laughs> Sabihin sa'yo ng anak mo.
<laughs> Tinatanong nga namin ng asawa ko eh. Sabi ko dun sa asawa ko, sabi ng asawa ko, sino yung gusto mong makatabi matulog? Papa, sabi niya. <laughs> Papa daw eh. Ila. Malaman kung pag-uwi ko ay ganun pa rin ang sabihin. Di ba?
I-ano mo nga, i-vlog mo yon.
I-vlog ko nga.
Yung halimbawa, tignan mo kung ano yung reaksyon niya, kung ano.
Oo, i-vlog ko nga.
Kung Yayakapin ka ba niya o maninibago?
Kapag uwi na
Sino yan? Baka sabihin.
hindi ko alam kung yayakapin tayo kasi sa totoo lang mga katrop, kahit ako din eh kinakabahan eh kasi isipin mo naman, 4 years old na siya ngayon. O 5 years na ako hindi nakakauwi ng Pilipinas.
Grabe ano.
Ang tagal.
Isa kang alamat.
So, grabe. Buti nga na ano yun, gawa na kasi nung pandemic mga katropa. Hindi, gusto ko rin naman magbakasyon kaya lang eh pandemic. Tapos ngayon, pwede naman magbakasyon, isang taon naman na lang na ako. Sabi ko diretso na lang, di ba?
Oo.
Kasi wala na, kung magbabakasyon ka pa, isang taon ka na lang, wala na.
Oo.
GG na talaga. Yan mga katrop, simulan na ulit natin ang ano, isang hagis pa tayo.
Oo. Doon na sa pinakataas.
Para, oh, doon na lang.
Para makuha mo lahat yung nandun sa ano, bungad ng dam.
Mga tilapia doon. Sana nandun pa sila.
Andun pa, hindi naman bumababa yung mga yan eh. Saka lang bababa yan pag inopen na naman yung ano, yung tawag doon,
Yung dam.
dam. Tara.
Tara, let's G.
G.
Ang dami oh.
Doon sa pinakataas mo. Banatan.
Ay, dami. Hindi, dapat ko. Ito, ito.
Ayan o. Tinatabog ni Katropa para maipon na sila doon sa...
Ayun na, tingnan nyo mga katrop.
Tatakbo na sila.
Uy, sige.
Uy! Lampatin mo na dyan ah!
Ito na.
Tapos iharang mo na yung lambat.
Yan!
Yun.
Sapul ka talaga.
Ayun o.
Yan nga.
Ayan na sila, ayan na sila. Ayan na sila, ayan na sila.
Bulabugin.
Kunin mo.
Ano natin hawakan kaya ito? Dito ka kayo sa taas, bulabugin ko lang.
Yeah.
Hawakan mo lang to. Ganito lang.
Ayan. Ayan na.
Yan! Thank you, kapin nyo.
Yeah!
At ito na nga. Uy! Ito, dami oh.
Pumasok kayo! Ayan na!
Ito na nga, ang dami! Oh! Ay!
Ayan na!
Dami oh. Grabe naman yung kapin nyo, naipon na doon oh. La!
Tara.
Jackpot! Ayun na! Ayun oh. Grabe naman yan.
Oh! Dami pang nakakawala, ano?
Oo. Nakawala na lahat.
Jackpot. Uy! Ah! Ala, hindi ko na mahila.
Wala ka ng lakas.
Wala nang lakas si katropa.
Ayun na yung mga kamatis, oh.
Saan?
Ano?
Ayun yung mga bunga ano?
Di, taas mo dyan. Kaya mo yan.
Kayang-kaya.
A one, a two, a three, a four, a fam!
Ano?
A fam. <laughs>
Apam! <laughs> Apam. Sabi ni Kapingyo, hindi na ano eh, apam na eh.
A one, a two, a three, a fam.
Yan. Ah, puno ata itong ating lagayan, Kapingyo. Jackpot talaga, ano?
Di lang jackpot.
Uy.
Super jackpot.
Ayan. Ah. Excited na si Katropang umuwi.
Go, katropa!
<laughs>
Ubusin mo ang isda sa Pilipinas.
Tanong kung may isda ba sa Pilipinas. <laughs> Mamimiss ko tong tilapia dito.
Pag-uwi ka, 1 kilo.
Oh, kung pwede nga eh. Dalalin ko talaga. Kung pwede nga lang mag-uwi talaga ng tilapia, mga katrops.
Pag-uwi ka ah. Iuwi mo lahat.
Sa iyo na, sabi mo. Ay! Ayan.
Maliliit yung ano dito, kamatis.
Ano siya? Cherry.
Cherry, white.
Cherry. Uy. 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 Siya.
Grabe naman kumapa si katropa ng tilapia.
Siyempre, papractice na ako.
Hindi man lang makapalag eh. <laughs> O mga katropa.
Makakapalag ka.
Grabe naman kumapa si katropa, hindi man lang makapalag eh.
Siyempre, 1 week na lang. Kailangan di talaga makapalag. <laughs> Ano yun?
<laughs> GG. <laughs>
Kailangan hindi makakapalag sa ano.
1 week to go, katropa. Let's G!
Legit.
Inunahan mo pa yung mga nung nakaraon pa daw nagsasabi na uuwi. <laughs>
<laughs> Yung mga uuwi na eh. Wala na.
Ah, mga katropa.
Ito, tunay na talaga. Uwi na talaga.
Nauna mo. <laughs>
<laughs> Uwi na talaga ko.
Ah, mga kapengyo, naunahan pa ni Katropa yung mga uwi nung isang taon pa eh. <laughs>
Parang mauunahan ko pa talaga.
Oo ah, legit yan.
Legit talagang uuwi na talaga ako.
Di naman yung ano, uwi. <laughs> Uwing-uwi na.
Oh, uwi na.
Mag-extend ka pa ata eh.
<laughs>
<laughs>
Hindi na tayo mag-iintay mga katropa.
Oh, katropa.
Grabe. Tama na to mga katropa. Tama ng trabaho. Kailangan din natin sa pamilya.
Life is short, sabi nga eh.
Kung magtrabaho man tayo sa Pilipinas na lang.
Together with your family.
Oo.
Ang galing ko mag-English ah.
Ang lupit mo. Sa kang alamat.
12 years is enough for men. Focus na tayo sa ano,
Family.
family. Alam niyo naman ang mundo ngayon, mga katropa.
Malapit na.
Madami ng ano, kababalaghan kaya
Kababalaghan. Sisimula na sila. Nakakatakot na.
Kailangan happy tayo lagi. Para pagdating sa dulo, wala tayong pagsisihan.
Pero, pero lang.
No?
Grabe naman, jackpot tayo kaping yun. Oh.
Ang pera, sabi nga katropa, nandyan lang yan.
Nakukuha.
Pero yung saya na mararanasan mo, minsan-minsan lang dumating yan. At hindi na maibabalik.
Oh.
Tama ba yan?
Tama.
Oo.
Pero siguro kung nandito rin ang asawa ko at anak ko, hindi na rin ako uuwi ah. Maganda, sa totoo lang mga katropa, maganda yung ano dito sa Taiwan.
Oo.
Bilib ako sa pamamalakad nila, ng pamala nila. Dito ko lang ata na kamtam yung katahimikan talaga eh, sa totoo lang. Yung katahimikan, yung talagang tahimik.
Eh, di ba isa ang Taiwan sa ano, one of the safest country in the world.
Oh, oh. Sobrang tahimik dito.
Di ba?
Pag natingin nga ako sa trabaho ko, natingin ako sa bintana, grabe naman itong Taiwan na.
Walang Taiwanese na basher. <laughs>
Hindi rin naman natin kilala yung ibang Taiwan. Alam mo naman yun, siyempre.
Ah, katrops.
Taiwan.
Pagdating sa ano, mga kapengyo, mapapawaw ka talaga pagdating sa health insurance, sa discipline.
Gobyerno, oo, disiplina, nandito lahat sa Taiwan. Pero hindi ko naman inaano kasi totoo naman yung nakikita ko. Kahit sabihin natin Pilipino tayo mga katropa, pero siguro totoo yung sinasabi ko, hindi yun ano, hindi yun pa-eme-eme lang na ano.
Oh.
Talagang maganda rito sa Taiwan.
Pantay-pantay ang health insurance dito sa Taiwan.
Nauuna ang buhay kaysa pera.
Kaya nga.
Magbayad ka pagkatapos mo ng ano, gamutin.
Oh, hindi katulad sa Pilipinas, no? Na bayad muna.
Karamihan.
Oo, oh, money first.
Money first.
Mag-down ka muna. Pag wala kang dinaw, hindi ka namin nasikasuhin. Ganun. Kahit naghihingalo na yung tao.
I love Taiwan.
Ay, ba't tayo? Pero sabi nga eh, kailangan natin umuwi kasi nandun yung pamilya natin, mga katropa.
Sabi nga, siyempre, alam mo ba yung sabi nila, katrops? Nasa Taiwan ang pera, pero nasa Pilipinas ang saya.
Mm. Oo.
Ito ba yun?
Totoo yun.
Ito yun.
Dito kasi sa Taiwan eh, talagang tahimik eh. Oo.
Peace of mind.
Good mind. Wala kang makitang mga nagiinuman dyan sa... Dito sa amin ah. Eh kasi nasa ano kami, malayo kami sa...
Wala naman talaga, bossing.
Wala ano.
Ang nag-iinuman sa mga gilid, mga ibang lahi, mga Indonesian,
Mga ibang lahi dito. Indonesia. Mga Pilipino. Ano.
Pilipino.
Pero yung mga Taiwanese parang bihira ano ito.
Taiwanese hindi. Pero kasi silang ano,
Sa bahay lang nila, gano'n.
oo, bahay, ganun.
Bahay trabaho. Di, bahay trabaho kasi yung mga Taiwanese.
Oo. More on work sila.
Mga, oh. Pero pagdating naman sa mga ano, mga kasiyahan, sa Pilipinas ang the best. Sa at kahit pumunta may nagpapatawa.
Kahit hindi masaya, masaya.
Mm. Oo, basta ano, kahit saan ka pumunta.
Hindi, seryoso sila dito sa Taiwan.
Seryoso.
Kapag may sinabi ka sa kanila na para sa'yo, biro lang, seryoso sa kanila yon mga ano, mga kapengyo.
Mm.
Katropa.
Sa Pilipinas eh, punta ka ng inuman. Talagang papasayahin ka nila, ano? Kung kasiyahan lang muna.
Kaya minsan kahit totoo na yung sinasabi nung nagbibiro, hindi ka na maniniwala eh.
Kasi iba na.
Sabi, naatake na pala eh. Naatake ako. Akala nila nagbibiro, yan tuloy na tuloy. <laughs>
Parang si ano yung ano doon yan. Wala ko yung sa Saudi. Yung kala niya eh, nagbibiro pa rin. Tunay na pala.
Kaya mas maganda rin yung seryoso kasi maniniwala ka pag seryoso yung <laughs> ano.
Kausap.
Pero pag palabiro yung <laughs> kausap mo eh, wala na.
Wala na.
Mamaya eh, binibiro ka lang pala eh, tumawag ka na ano.
Oh.
Nagbibiro lang pala, sa susunod wala na.
Hindi na siya sasagutin.
Grabe yung napuli ni Katropa oh.
Jackpot.
Sobrang dami.
Biyayaan tayo ngayon mga katrops. Biyaya galing sa ilog.
Si Katropa yung alamat na uuwi na.
<laughs> Lamat. Lamat na wala sa libro.
May alamat na wala sa libro. Wala pa daw?
Oo.
Alamat na wala sa libro. Yon. Tapos din tayo, mga katrops. Kunting kwento-kwentuhan lang, oh. Tingnan nyo naman, di na tayo napagod.
Konting kwentuhan lang, ayan na.
Tapos na. Oh. See? Yan!
Ay, ay.
Tapos din, mga katrops. Ayan yung huli natin, oh. Kalahating balde agad, oh.
Doon, nalabas lahat doon yung ano, isda.
Ayan, mga katropa, marami pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta. Mag-ingat po tayo palagi and God bless po sa ating lahat, saan man po tayo naroroon.
Bye-bye!
Bye!